Samantala, bilang suporta naman sa mga magsasaka ng high value crops sa Bicol, pinasinayaan ho ng Department of Agriculture ang isang dehydration facility sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Ang pasilidad makakatulong raw sa food processing at product development. Ang detalye po ng ating balita alamin sa report ni Melchor Bongulto.
Bicol Headlines Ngayon.
Bilang suporta sa mga magsasaka ng high-value crops sa Bicol, inilunsad ng Department of Agriculture Bicol ang dehydration facility para sa food processing at product development sa loob ng DA compound sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 5.99 million pesos na layunin nito magsilbing demonstration trial facility, training center at product showcase venue para sa mga magsasaka, kooperatiba at iba pang stakeholders ng high-value crops sa rehiyon. Kasama sa proyekto ang pagpapatayo ng pasilidad at pagbili ng mga makabagong kagamitan gaya ng freeze dryer, dehydrator, vacuum sealer at iba pang mga processing equipment na makakatulong upang mapalakas ang kakayahan ng mga magsasaka sa value-adding technologies at mapataas ang kanilang kita. Samantala, inaasahan na magsisimula ang operasyon ng pasilidad sa Enero sa susunod na taon. Mula rito sa lungsod ng Iriga, ito si Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.